Nasanay sa barya ang kita, pero di mananatiling barya ang kita. Habang nag scroll scroll ako sa dati kong cellphone, bigla ko nakita ang video na to. Ito po pala ang kita ko nung nagtitinda pa ako ng merienda sa hapon tulad ng turon at banana cue. At kita ko naman po sa gabi nung nagtitinda pa ako ng balot. Naisipan ko lang po ito yung video noon para darating ang panahon, may babalikan akong mga alaala tulad nito.
Alam niyo po ba na may sikreto po sa pagyaman?
Ang sikreto po na yon ay pilit kong dinidiscover po hanggang sa ngayon.
Umaabot
Umaabot na po ako ng limang taon sa pagninegosyo.
at
At sa limang taon na yung pagninegosyo, meron po akong mangilan-ngilan na pwede kong i-share po sa inyo.
meron nyo
Disclaimer lang po, hindi pa po ako mayaman, pero papunta na po ako doon. Ang yabang mo talaga, Manoy Celso.
ang
Ganun talaga guys, dapat i-claim na agad natin na papunta na tayo doon sa tagumpay na hinahangad natin.
wala
Wala namang masama doon, di ba? Ang masama ay yung gumagawa ng masama.
balik
Balik na po ulit tayo sa topic natin guys.
ik
Excited na po ba kayo? Kasi ako po excited na kasi alam ko po na may mga matututunan kayo.
Hello guys, andyan si Tatay sa Barbarian Branch. I'm just in my house yesterday. Bababalit si tatay ko. Excited na ako dyan dati. Ay, nakita ko si tatay dyan sa video. Nag-video ni tatay, nanay siya po dyan. Because andyan siya. Because baka andyan lagi siya. Baby is somewhere. Because nasa Barbarian Ranch si tatay ko po.
Okay na yan.
Okay na?
Okay na?
Yes po.
Sorry guys, katabi ko kasi si Batang Manoy Celso.
na
Nakikinig at naririnig niya po ang pagbo-voice over ko. Kaya nasabi niya ako naman daw.
kaya
Ano pa nga bang magagawa natin? Eh, pagbibigyan na natin yan.
balik
Balik na po ulit tayo sa topic. Totoo na to guys. Ang mangilan-ngilan na nadiscover ko na sikreto sa pagyaman, eto na po.
ang to
Totoong may Diyos at ang Diyos lamang po ang magbibigay ng totoong kayamanan.
bibigyan
Bigyan kanya ng regalo at ikaw lamang ang makakakita nun.
yun
Yun po ang tinatawag kong vision.
vision
Vision na napakalinaw na kahit anumang problema ang dumating ay napakalinaw pa rin ito sa iyong paningin.
ang ang tiwala
Susunod po ay ang tiwala mo sa sarili mo. Tiwala na kahit anuman ang pagsubok ang dumating ay kaya mo itong lampasan at kaya mong kapulutan ng mga aral. Kasi napakarami talagang problema ang pagdaraanan.
na
Napakaraming stress, struggle, distraction, mga taong susubok sa iyong pasensya. Ha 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 ha. Hugot. Dagdag ko na rin po ito guys. Napaka plus point talaga guys pag nakakuha ka ng isang mentor. Mentor na may puso at may Diyos sa puso.
kaya
Kaya napakaswerte ko guys dahil meron ako isang mentor.
men
Mentor na nasa kanya na lahat ang katangian ng isang mentor na hinahanap ko. Gusto nyo ba siya makilala guys?
S
Syempre hindi ko siya ipagdadamot sa inyo. Gusto ko rin ibahagi sa inyo ang mga turo niya na mga nalaman ko.
gusto na
Nasa comment section po ang social media account ng mentor ko.
check Kasi two thousand nineteen pa lang piniflex ko na siya.
Check nyo na lamang po Disclaimer lang guys, hindi po siya yung mentor na puro alahas.
At
hindi rin po siya ng uri ng mentor na puro magagandang salita lang ang maririnig mo sa kanya. Mas gusto niya pang sabihin yung masakit pero totoo kaysa sa mga pambobola ng sinasabi ng mentor-mentoran basta magkakitaan lamang kayo. Guys, flex ko nga pala yung mga bago naming produkto.
To.
Syempre, singit ko na guys, vlog ko to eh. Pina-taste test na rin namin ito guys.
At
At approve na approve sa kanilang lahat. Mga bagong solid panalo na naman na produkto guys, promise ko yan. At alam kong hindi ako mapapahiya dito. Abangan nyo lamang po, marami pa po tayong rice in a box. Pero pansamantala, eto po muna. Kasama ko nga pala si Batang Manoy Celso habang sinushoot ko ang clip na to. Simpleng setup lang guys. At kung ano lang ang meron, palag-palag na. Kaya matuto tayong makapag-umpisa na kung ano lang ang meron tayo ngayon.
Kaya
Hindi mo na kailangan ng magagarbong gamit.
hindi Paano
Ano ba yan guys? Umabot ka na naman sa dulo ng video ko. Lamang ka na naman guys.
Sana
Sana po may napulot kayong mga aral kahit papaano. Maraming salamat nga po pala. Ako nga po ulit si Manoy Celso, ang magsasabing mangarap ka lang at tuparin mo.